Hello everyone! Welcome sa aking channel, sa Leanlyn's Garden. Ito, update ko kayo sa aking mga orchids ngayong summer. At kawawang kawawa nga sila guys, dahil ayan, tuy- tuyot na sila. Ngayon ay April eighteen. At ito, ipapakita ko sa inyo ang aking mga kawawa. At ang iba na nga, sad to say na ayan, namatay na sila guys. At ito na lang yung mga natitira at sana umulan na. Kasi kung hindi pa talaga uulan, at sabi nga ng iba, hanggang katapusan pa ng June ang tag-init. At yun, medyo parang nawalan tayo ng pag-asa kasi talaga wala na kaming tubig. Ano na lang ang ididilig ko sa kanila. Hindi na talaga sasapat dahil yung mga naiipon ko ay hindi ta- talaga sapat. Marami na ako namatay ng mga ornamental, ka- kahit yung aking mga episcia may namaalam na din. At sad to say din, yan, ito malungkot kung sinasabi din mga orchids lover ko na mga viewers na yung ibang banda ko ay namaalam na din, tulad ng aking Mokara Orange. Na aking Mokara Orange, wala na siya. Talagang natigi na talaga siya. At kaya ngayon, ayun, super lungkot ko kasi ayan, iniwan na ako ng aking Mokara na napakaganda. Talagang wala na akong ididilig sa kanila. Ang kahit idilig ko sila, yung mga naiipon ko, dito pa lang kulang na. Tapos next day, yun sa iba naman. Kaya ayun, bago dumating doon sa Mokara, tuyot na tuyot na yung Mokara. Pag yung Mokara na naman ang unahin ko, ito naman sila ang tuyot. At ayun, hindi nga nakasurvive ang aking isang Mokara. At yung isa pang banda ko na namulaklak na siya two times. Yun ay isa sa mga propagation ko din. Namulaklak siya two times. Ayan, ngayon ay, ayun, ipapakita ko sa inyo yung ano, yung Mokara ginupit ko siya. Medyo yung puno niya medyo ano pa. Nilagay ko na sila sa malilim. Ayan, nilagay ko na nga sila sa malilim. At ito nga, ang aking mga orchids, ito, bagong spike. Pero tingnan nyo guys. Tingnan nyo guys, oh, nangitim na yung kanilang mga spike ay maliliit pa. Yung kanilang mga buds, ayan, tingnan nyo, wala na, 'di ba? Natuyot na tuyot na sila. At natutuwa nga sana ako kasi ayan, may pasulpot na namang spike. Ayan, natutuwa ako dahil may spike na naman siya sana. At ayan sana, kung ito ay hindi na ano, kung may tubig silang sapat, baka ito malapit nang mag-bloom. Ito, o may mga malalaki ng buds. Pero ito nga, ayan, talagang natsugi na sila guys. Ayan, wala na, tuyot na tuyot na talaga yung kanilang mga buds. Kahit dito sa iba, ganun din, yung mga kikis nila, yan, nasisipag, ano, kulubot na. Ayan, ito din aking isang pretty doll. Ayan, oh, tingnan nyo guys, ang kanilang buds at unti-unti nang naano din. Ayan. At ito, yung aking mga prinopa. Ayan, mga buhay na sana. Kaso ay, ayan, talagang tuyot na sila. At ito din sa ang aking, ayan oh, nagdidilaw na Betty Rose Blue. Ayan. Natutuyot na din ang mga dahon. Ayan, natutuyot na sila guys, yung mga dahon nila. Ayan oh, mga kulubot na, talagang dry na dry na. Ayan. Hindi ko na alam kung anong gagawin ko sa kanila, pero talagang masasabi ko, marami akong mamamatay. O may may survive man ako, baka konti na lang guys. Ayan. Puntahan natin yung iba pa. At ito pa yung iba, oh, ang dami guys. Sana mai-save ko sila. At ang gagawin ko na lang, ilalagay ko sila sa mga plastic bottle na may tubig. Tig isa-isa. Ayan guys, ang dami nila. At nanghihinayang ako kung sila ay mauubos sila lahat ng ano, kung mamamatay sila lahat. At ang iba nagsipag brown na nga. Talagang hindi na ano, at sa super init ngayon, hindi na talaga nila kinakaya guys. Ayan. Ito. Ayan guys, yung dating napakaganda dito. Ayan na, nagsipaglupaypay na sila guys. At may mga kikis pa din sila. Ayan o. May mga kikis, may spike. Kaso nga yan, yung kanilang mga puno ay dry na dry na. Kaya ako'y nalulungkot. Sana magawan ko ng paraan. Ito guys. Ito din yung aking grama. Ayan, may, may mga patubo silang kikis. Ayan, pero ayan o, kung titignan nyo ang kanilang mga dahon, ang lungkot at ang dry talaga. Ayan yung mga episya ko. Sana maisalba ko sila. Ayan guys, kahit ito oh, itong aking lemon. Yan oh. Wala na. Wala nang pag-asa guys. Dahil sa kawalan ko ng tubig. Ang dami kong mamamatay na mga banda at mga orchids. Kahit mga ornamental, ayan. Yan guys, oh. Kahit yung aking daisy. Tingnan nyo guys, ang aking daisy. Yan. Kulubot na. Ito itong aking isang mga banda. Ayan oh, namulaklak na siya guys, kulay yellow. Parang yellow, ano ang kanyang kulay. Ayan, wala pa akong ng ganito. Pero ayan, sana makasurvive siya hanggang tag-ulan. Dalawa lang yung nabuo niyang flower kasi ay ayan, kulang nga sa tubig. Ayan yung mga ditong mga daisy. Ayan oh, ayan may mga flower sila. Ang iba, ayan, sunog na sunog na ang dahon. Ang iba wala ng dahon. Ayan oh. Nagsipaglaglangan ito. Dating maganda ang dahon, ngayon ayan na guys. Nasusunog na sila. At ito ang aking Adim yon. Kahit gusto nila sa initan pero lupaypay dahil wala na nga talagang tubig. Ito palaban. Two months na mahigit siya. Pero ayan oh, maganda pa rin ang kanyang bulaklak. Ayan, kahit tuyo, tuyo, tuyo na yung kanyang mga bulaklak. Yan, si Green Wings. Ito nag-open na din ulit. Kaso yung puno niya tuyo din. At ang nabuo niyang flower ay dalawa lang. May isa pa doon oh. Yan, ito din dito. Ang dating maganda. Si Red Wine at yung iba pa, ayan oh. Yan, pungpong yung kanyang bulaklak. Yan. Ang ganda ng kanyang bulaklak, pero ayan nga, tuyot. Ang puno niya, ayan, may mga kikis na nagsipagsulputan. Pero ayan guys, ang kanilang dahon, tingnan nyo naman. Nasusunog na talaga sa araw. At wala akong magawa kasi wala talaga kaming tubig. Kahit yung mga plant ko dyan. Ayan, ito. Ito ang pinaka sad oh. Namulaklak na ang aking Finlaysonianum. Ayan. Ayan siya. Pero guys, hindi na humaba. Tingnan nyo, nangitim. Nangitim yung kanyang bulaklak. Ayan na. Dalawa na lang yung natirang healthy. Hindi na humaba guys. Yung bulaklak na aking pin, Finlaysonianum na anong ano ba ito? Cymbidium. Yan guys. Ano natin? Kasi tuyot na tuyot yung kanyang puno oh. Kung naanohan nyo. Tapos ayan, hindi na, hindi na humaba yung kanyang flower. At kung natatandaan nyo yung mga video ko ng pin, Finlaysonianum ay napakaganda at napakahaba. Tingnan nyo naman ang kanyang kulay. Yan guys. Yan, ang kulay ng pin, pin, Finlaysonianum. Yan, pero ito tuyot na talaga. Yan oh. Wala na oh. Brown na. Hindi na siya hahaba. Yan. Kawawa. Sayang, 'di ba? Ang tagal pa naman ng flower niyan pag yan ay nag-open. Umaabot ng isang dalawang buwan basta okay yung kanyang ano at malusog. Itong dito din na isa, ito. Itong sa baba mukhang humahaba. Itong isa na nasa baba na Finlaysonianum, ayan. Mahaba yung kanyang flower. Yan guys. Yan oh, humahaba oh, ayan yun oh. Yan. Medyo i-ano ko nga siya. Ihang ko. Ayan oh. Ito yung niripat ko dati, yung tatlong beses na mulaklak pagkatapos kong iripat. Ayan. Ayan guys siya. At napaka, yung iba kong rose patay na. Ito na lang ang natitira oh. Payat na din. Ayan guys. At sana, ayan parang healthy yung isang bulaklak ng Finlaysonianum. Sana hindi matuyot. Ayan, ialalay natin sa tubig. Ang aking huya, wala na. Yung mga, pero ayan oh guys oh.
O, tingnan nyo, di, di ba yung pinakita ko sa short video, yung nalagas na yung kanyang bulaklak pero hindi pa umu-open? Pero ayan, mayroon na namang pasulpot guys, oh. Yan, may pasulpot na naman siya. Ayan, oh. At sana hindi malagas. Ito kasi, yan, oh, hindi, hindi pa yan nag-open pero nalagas na. Ito, mayroon pa, oh. Yan. Pangatlong bulaklak ito niya. Yung nauna, isa, dalawa, bali pangatlong sibol na bulaklak na yan yan. Ito medyo marami-rami na kasi mahaba na yung kanyang peduncle. Yan, madami siyang bulaklak. Itong aking ano, ito din oh, yung pinakita ko sa inyo, nalaglag yan yung kanyang maliliit na buds na paano pa lang. Pero ayan, mayroon na naman oh. At mahaba yung kanyang peduncle. Marami na siyang naging bulaklak. Kaya alalayan ko na lang siya ng dilig sa, kahit pa konti-konti lang. Yung aking isang ano, prayer pla-, prayer plant na kalatiya, yan, patay na. Tapos ito, itong aking episcia na yan, nasave ko siya mula sa maliit na dahon, nagka-, nabuhay siya. Ayan, sana hindi matsugi din. At pero yung isa kong episcia na kulay, ano na, tricolor, ayon, natsugi na talaga siya. Wala na, hindi, wala na akong na-save. Ayan guys, ito ang iba ko dito, ayan. Ayan guys, mukhang mamamatay na sila. Ito, mayroon din dito. May mga pasulpot sana silang spike. Pas, kaso hindi tumutuloy. Ito, ayan oh, nabali na siya. Ayan, ayan oh, nangitim. Ah, nahulog na nga. Ito yung kanyang ano, oh. May mga spike siyang pasulpot oh. Yan. Kaso lahat hindi natutuloy. Hindi natutuloy sila guys. At ito yung kanyang crown. Ayan, na ano na. Yan, dito yan nakalagay. Eh, ganyan yan eh. Yan oh. Nahulog na. Yan, dito yan nakalagay siya. Yan, wala na. Yan, ganyan siya dati. Tignan mo, nag-brown na dahil sa sobrang init. Yung iba naman, nagsisipag flower. Itong native ko. Pero ayan oh. Nangingitim din yung kanilang mga buds. Tapos ayun, may nag-open na. Maliliit lang yan ang ano, bulaklak pero masipag. Ayan. Eh, ito ba Sispe? Ayan, shoutout kay Sispe. Kung nakikinig ikaw. Ito Sispe, parang katulad nung sabi mo ay, ano nga yun? Mukara. Ito may flower na siya. Oh. Mahaba din yung kanyang ano. Tiger din ito, Sispe. Yan, tiger. Mabango din siya. Pero ayan na siya, bang, ang haba na yung kanyang ano, nagsipagkalat na. Yan, humaba na siya ng humaba. Hindi ko pa na aayos. Yan, yung dito, kung makikita nyo guys, ayan. Yan, mamamatay na yung ibang ano. Ito yung aking banda.
Naku, delikado ito. Parang mamamatay na siya. I-ano, i-ano ko na lang siya sa lili muna. Yan ha, wala na guys. Naku, parang machuchugi na siya. Tuyot na. Ayan din yung isa ko pang banda oh. Ayan, sana masalba ko siya. At ito pa guys yung isa na yung sinasabi ko nga na nagdalawang flower na yung pinupa ko na banda. Pero at ito na siya guys. Talagang machuchugi na, may natitira pang green. Pero ayan oh, hindi ko sure kung maisus-, isusurvive ko pa siya. Pero subukan pa rin natin. Pero kasi ang puno niya guys ay ayan oh, wala na. Yan oh, wala nang natitirang buhay oh. Matigas na talaga. Ayan. Pero ewan ko dito kung maiano pa natin. Try natin. Ito din yung aking mga orchids. Ayan. Ayan guys, oh, wala na. Tuyot na talaga sila guys. Hindi tulad ng nakaraang taon na maganda sila. Pero ayan, tingnan nyo guys. Ang pangit na nila. Ayan. May mga bulaklak pero dry na dry na. Yan ang mga orchids ko ngayon. Ngayong summer na, tagtuyot. Ang liliit din yung mga bulaklak nila. Lumiit na yung mga bulaklak nila guys. Ayan yung aking update sa aking mga orchids. At ito naman yung aking mga dito sa loob ng bahay na ito. Ayan, mga sinilong ko na sila. Medyo umu-okay naman. Pero ito, yan oh. Itong aking anthurium, ayan, tuyot na tuyot na. At yan, gugupitin na lang natin itong kanilang mga dahon na tuyot. Sana may salba ko sila. Pero itong aking ano naman, oh, maganda naman. Ayan, pero yung mother niya natuyot na din. Yan, ito yung iba kong mga orchids. Okay pa naman sila. Ayan, at ito yung niripat ko. Yan, okay na siya. Pero hindi pa tayo nag-aano, nagsisiguro. Dahil mahaba-haba pa ang tag-init guys. At ito, ito yung mga plant ko dito. Ayan guys, ang aking update for today's.
Ay, surprise ako sa iyo.
Thank you for watching guys. Hanggang sa muli. Don't forget to like, comment, and share. At huwag niyo din kalimutang mag-subscribe at pakihit ng notification bell para updated kayo sa mga susunod ko pang video. Ito ang aking update for today. Thank you guys. God bless. Bye-bye.
I see you again.